Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kasalanan nga na po ni Karl Anthony Towns bakit hindi nanalo ang Minnesota Timberwolves laban sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang tinapos agad ng Denver Nuggets ang kanilang trade sa Los Angeles Lakers. Maliban nga po mga katrops kay Rudy Gobert na nagkaroon ng napakalamyang performance sa mga pagkatalo ng Minnesota Timberwolves sa kanilang mga nakalipas na game kontra sa Dallas Mavericks, ay isa rin naman sa mga sinisisi nga po nila dito ay ang kanilang big man na si Karl Anthony Towns na wala rin naman nga pong naipakitang impact sa kanilang kupunan. Sa katunayan, imbis nga po na nakapag-ambag siya sa Wolves, ay siya pa nga pong sumisira sa kanilang kupunan dahil sa dami ng namintis nga po niyang tira, lalong-lalo na sa three-point line. Yes, imbis nga po na sumalaksak ito sa ilalim ng basket gamit ang kanyang tangkad at lakas, ay pinipilit pa rin naman nga po nito na tumira lamang sa long range kahit man puro sablay ang kanyang mga binibitawan. Bali nagkaroon nga po ito ng zero out of eight na shooting sa three-point line sa kanilang game three na siyang isa sa mga rason bakit sila natalo. Pero ayon na rin naman nga po sa sinabi ni Towns, sinusubukan rin naman nga po niya na maibalik muli ang kanyang confidence at rhythm sa loob ng court ngayong playoffs, sadyang hindi pa lamang nga po niya ito nakukuhang muli. Kaya dahil nga po sa ipinapakitang performance nito ngayon, ay mismong si Draymond Green na nga po nagsabi na kailangan na nga na pong ibangko na lamang ng Wolves si Towns at ipalit sa kanya si Naz Reid. Gayong mas kailangan nga po nila ito sa kanilang magiging next game kung gusto man nga po nilang manalo at ma-extend pa ang kanilang serye. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tinapos agad ng Denver Nuggets ang kanilang trade sa Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa ibinulgar ng Heavy dot com, since nga po napakamahal na ngayon ang lineup ng Denver Nuggets, ay maaari na nga na po silang gumawa ng at least isang trade upang sa ganon ay magkaroon sila dito ng sapat na cap space para mapa-improve ang kanilang lineup. At isa nga po sa mga trade na pwede nga po nilang gawin dito ay ang pagpapamigay nga po nila kay Michael Porter Junior papunta sa Lakers kapalit ni Austin Reaves, Rui Hachimura at si Jalen Hood-Schifino. Sa ganyang paraan nga daw po mga katrops ay magkakaroon ng Denver Nuggets ng mga players na makakatulong para mapalakas ang kanilang bench na siyang isa sa mga kahinaan ng kanilang team ngayong season. Habang pagdating naman nga po sa Lakers ay magkakaroon sila dito ng isang sharpshooter na makakatulong kina LeBron James at Anthony Davis. Ngunit ayon nga po mga katrops sa naging pahayag ng mismong general manager ng Denver Nuggets na si Calvin Booth, wala rin naman nga na po silang balak na i-trade o ipamigay si Michael Porter Junior gayong napakalaki nga po ng naiaambag nito sa kanilang kupunan. Sa katunayan, Hindi nga po mananalo ang Denver Nuggets kung hindi dahil sa mga binibitawan nga po nitong three-pointer. At bagamat man nga po sobrang lumamya ang laro nito sa kanilang serye laban sa Minnesota Timberwolves, ay maaari pa naman nga po ito na makabawi next season since hindi pa nga po nito na ipapakita ang kanyang tunay na potensyal.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.